Nagdalagang maraming katanungan patungkol sa kanyang pagkatao itong si Arda. Hindi rin naman siya sinasagot ng kanyang kinikilalang ina na si Josephine. Dahil sa tuwing magtatanong itong si Arda sa kanya, ay agad na itong nagagalit sa kanya. Nanay Josephine, baka po pwede ko na pong malaman ang tungkol sa aking mga magulang. Nasa wastong taong gulang naman na po siguro ako para matanggap kung ano man ang nangyari sa kanila o kung ano mang pasyang ginawa nila kung bakit nila ako ipinamigay ng ganon-ganon na lamang. 20 years old na po ako at alam ko na ang tama sa mali. Kaya wag na po kayong mag-alala kung ano man yung kinakatakot nyo. Porsigidong saad nitong si Arda. Hoy, hoy, hoy. Kung ano-ano na naman yung naiisip mo, kisa yung pagtatanong mo yung atupagin mo, pumunta ka na doon sa kusina at maghugas ka na ng pinggan. Hindi libre ang pinapakain sa'yo dito ha. Kaya pagtrabahuhan mo yan dito ng maigi. Galit namang tugon nitong si Josephine. Ano ba naman yan? Kasimple-simple lang naman ang tanong ko eh. Hindi pa masagot. Ano bang tinatago ng mga taong to? Bakit gano'n na lang ang pagtikom nila ng kanilang mga bibig? Pagdadabog namang sambit nitong si Arda habang naghugas ng plato. Uy Arda, narinig kong panay ang tanong mo kay Josephine patungkol sa mga magulang mo. Huwag kang umasa sa babaeng yon. Kanang kamayan ni Don Pancholo doon sa mansyon. Kaya na kay Pancholo pa rin yan ang loyalty niya. Balibalita ko noon nang nasa mansyon pa kami niyang si Josephine ay nagka-boyfriend ng isang taga-bukid ang babaeng anak ni Don Pancholo. At narinig kong nabuntis daw siya ng lalaking yon. Di ko lang alam kung ikaw nga ba yung batang yon. Pero medyo nagkakaugnay ang mga pangyayari. Kaya may kaugnayan ka sa pamilya ni Don Pancholo. Kaya kung ako sa'yo, ay alamin mo ng iyo ang katotohanan. Sambit naman ng kasamang kasambahay nitong si Arda. Ipinawalang bahala lang ni Arda yung sinabi sa kanya ni Corazon at ginawa niya iyong kalimutan dahil sa kilala niyang likas na palakwento itong si Corazon. Ngunit pumasok pa rin sa isipan nitong si Arda na hanapin ang katotohanan patungkol sa kanyang pagkatao. Ginawa niyang magpasama sa kanyang mga patagong lakad sa kanyang nooy kasintahan na si Eman. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, nang merong nangyari isang gabi sa dalawa nang sila'y naabutan ng ulan sa daan at nagresulta ngayon sa pagkabuntis nitong si Arda.
Paano na ngayon to, Eman? Sabi ko namang huwag mo akong buntisin eh. Ang tigas talaga ng ulo mo. Di nakikinig eh. Paano na ngayon to? Imbis na may mga gagawin pa ako eh. Dinagdagan mo pa ang problema ko. Sakit ka talaga sa ulo, Eman. Sorry na, Arda. Di ko naman inaakalang mangyayari to. Nawala lang talaga ako sa sarili ko. O sabihin na nating nadala ako ng bugso ng aking damdamin. Huwag kang mag-alala. Papanagutan naman kita. Hindi naman sa ganun yun, Eman. Ang gusto ko lang sana ay i-enjoy na muna natin ang mga araw. Hindi yung ganito na hindi natin pinag-isipan ang ginagawa. Total, nandito na rin naman to ay tanggapin na lang natin ang magiging resulta nitong ginawa natin. Basta, ipinapangako ko sa'yong nandito lang ako sa tabi mo. Di ako mawawala sa'yo, Arda. Tutulungan kita dyan sa dinadala mo. Nangyari ngang ginawang paalisin sa pamamahay ng kanyang ina-inahang si Josephine itong si Arda. Dahil sa galit nitong nagpabuntis ito sa lalaking wala namang pangarap sa buhay. Sa sandaling yon ay napilitang magsama itong si Arda at Eman. Mabuti na lang at mga mababait ang mga magulang nitong si Eman at ginawang tanggapin itong si Arda at Eman sa kanilang sakto lang ang laking bahay. Araw-araw na binibilang nitong si Arda ang kanilang ipon para sa pagpapanganak nito. Ngunit nababahala siyang kukulangin ang kanilang ipon. Kung kaya't minabuti nitong si Arda na mamasukan muna bilang isang labandera dahil sa maliit pa lamang ang tiyan nito at kaya pa naman niyang gawin ang mga ganong klaseng trabaho. Napapayag na lang itong si Eman sa kagustuhan ni Arda dahil sa nagagalit na ito kay Eman pag kanya siyang pinipigilan sa gusto nitong gawin. Ngunit kahit na dalawa na sila ni Eman ang naghahanap buhay, ay kinukulang pa rin itong dalawa dahil sa kanila pa lang na pang-araw-araw na pangangailangan ay nauubos na doon ang kanilang kinikita. Ngunit hindi sumuko ang dalawa at nagpatuloy lang sa hamon ng buhay. Ngunit di pa pala doon nagtatapos ang pagsubok na pagdadaanan nitong mag-asawa. Nang isang araw, nang bigla na lang merong dumating na isang masamang balita dito kay Arda. Arda, Arda! Si Eman napaaway sa inuman. Doon sa bahay nila Mang Berting. Nasaksak siya ni Kanor. Parang di maganda ang kalagayan niya ngayon. Humihingal pang sambit nitong si Jimboy na barkada ni Eman. Biglang tumaas ang presyon nitong si Arda nang marinig niya ang balita at agad na tinungo yung bahay ni Mang Berting. Doon nga ay naabutan niya itong si Eman na hawak-hawak ang kanyang sugat at nanghihina. Bakit nakatunganga lang kayo dyan? Bakit hindi nyo itinakbo sa ospital yung tao? Sigaw nitong si Arda. Matapos niyang sumigaw nitong si Arda, ay nagdali-daling nagsitulong-tulong yung mga tao doon para ikarga itong si Eman sa tricycle para dalhin sa hospital. Ngunit huli na ang lahat dahil sa dami na ng dugong nawala dito kay Eman, kung kaya't hindi na ito umabot pa ng hospital. Doon itong si Arda sa sandaling nakitlan ng hininga ang asawa nito, kung kaya't pati siya man din ay nanghina hanggang sa nawalan ng malay. Nagising na lang itong si Arda na nasa ICU at 2 araw na pala itong nasa ospital simula nang mawalan siya ng malay. Dahil sa maaga pala itong nanganak ng kanyang unang sanggol at dahil sa wala siyang malay nang nag-labor, ay minabuti na ng doktor na i-CS itong si Arda. Pagmulat na pagmulat pa lang ng mga mata nitong si Arda, ay agad nitong hinanap itong si Eman. Hindi naman makasagot ang ina ni Eman na kasalukuyang sa kanya'y nagbabantay dahil mahigpit na tagubili ng doktor na wag muna itong si Arda bigyan ng masamang balita dahil makakasama iyon sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Okay lang si Eman, iha. Kung saan man siya ngayon ay nasa maayos na siyang kalagayan, pagsisinungaling nitong ina ni Eman. Sa pananalita pa lang ng ina nitong si Eman ay ramdam na nitong si Arda na wala na ang asawa nito. Dahil doon ay muling umagos ang mga luha sa mata nitong si Arda. Huwag ka munang malungkot, iha. Makakasama iyan sa kalusugan mo. Dapat magpalakas ka para kay Eman. Hindi ko gustuhin ng anak ko na maging malungkot ka. Magpakatatag ka, iha. Nandito naman kami para gumabay sa'yo. Saad pa ni Esther na ina nitong si Eman. Ay humupa ang luha nitong si Arda at ipinikit na lang nito ang kanyang mga mata. Paglabas ni Arda ng ospital, ay agad itong tumungo sa puntod ni Eman at doon ay nagpaalam sa kanyang asawa at humingi ng tawad sa kanya. Habang umiiyak nga itong si Arda, ay ginawang kapain ni Esther ang likod nito at tinahan sa kanyang pag-iiyak. Simula sa araw na yon, ay itong si Arda na ang tumayong ama at ina nitong anak na naiwan ni Eman sa kanya at ginawa niyang magsumikap na mabigyan lang ng magandang buhay ang anak nito. Ginawang buhayin nitong si Arda ang anak nitong si Chelsea sa pamamagitan ng paglalabandera. Ngunit dahil sa naging spoiled sa kanya at sa kanyang Lolo Rigor at Lola Esther itong si Chelsea, ay naging iba ang ugali nito. Taliwas sa ugali ng kanyang ama at ina. Dahil sa naging feeling mayaman ito at halos mga kaibigan niya ay may kaya sa buhay. At gusto niyang ibigay sa kanya ang kung anumang gustuhin nito. Hindi naman nagrereklamo itong si Arda sa kanyang anak dahil sa gusto nitong ibigay sa kanya ang buhay na marangya. At ayaw niyang mapagdaanan ng kanyang anak ang buhay na kanyang pinagdaanan. Dahil doon ay patuloy sa pagsusumikap itong si Arda, maibigay lang sa anak nito ang kung anong gustuhin nito. Walang reklamong narinig dito kay Arda ang anak nitong si Chelsea. Itong si Arda pa nga ang humingi ng paumanhin sa kanya sa tuwing hindi agad mabili ni Arda ang kung anong gustuhin nito. At sa tuwing nagtatampo itong si Chelsea, ay itong si Arda pa ang unang lalapit sa kanya para suyuin. Ganyan kamahal ni Arda ang anak nito. Kapalit nun ay doble kayod itong si Arda at halos daladalawang amo ang pinapasukan niya sa paglalabandera. Hanggang isang araw, merong nakilala itong si Arda na isang matandang amo na nagngangalang Isabel, na kung saan ay naging malapit ito kay Arda. Nagtaka nga din itong si Arda dahil sa gano'n na lang kagaan ang pakiramdam nila sa isa't isa at gano'n na lang kabilis na nagpakagaanan sila sa isa't isa. Mag-isa na lang kasi sa kanyang bahay itong matandang babaeng kanyang amo at sa tuwing maglalabada kasi itong si Arda sa kanya ay palagi nitong naikwento kay Arda ang mga nakaraan nito. Alam mo iha, kung nasa poder ko lang sana ang anak ko, siguro ay magkasing edad lang kayong dalawa, sambit nitong kanyang among si Isabel. Kung di mo pa mamasamain ma'am, pwedeng magtanong? Tugon nitong si Arda. Oo naman, pwedeng pwede. Nasaan na po ngayon yung anak nyo? Mahabang kwento, Arda. Noong dalaga pa lang ako, ay napaibig ako sa isa sa aming trabahante sa bukid. Ayaw na ayaw ni Papa ang umibig ako sa mga mababang tao. Dahil meron siyang plano para sa akin. Pero nanindigan kami ng kasintahan ko at ginawa naming magtanan. Hindi din pala madali ang magtanan, iha. Ay, pag-ibig nga naman. Kaya nang mabuntis ako ng nobyo ko ay doon na kami naghirap. Kahit pang panganak ko ay walang-wala din kami noon. Huli ko na nang namalayan na may plano na pala itong nobyo ko na isauli ako sa papa ko. Pero huli na ang lahat dahil hinahanap din pala kami ng papa.
Naunahan kami ni Papa na mahanap. Kinuha niya yung sanggol at inihiwalay ako sa nobyo ko. Ikinulong ako ni Papa sa aming pamamahay para lang di na kami magkita ng nobyo ko. Simula sa araw na yun ay wala na akong narinig sa nobyo ko at aking sanggol. Pero meron akong palatandaan sa anak kong yon at kapag nakita ko yon ay tiyak na agad ko siyang makikilala. Kwento nitong si Isabel. Naluha itong si Arda sa kanyang narinig. Napakalungkot naman po ng pinagdaanan niyo, ma'am. Walang-wala yung pinagdaanan ko dyan. Napakatatag niyo pong klase ng babae. Huwag po kayo mag-alala, madam. Magkikita din po kayo ng anak mo, sambit naman nitong si Arda. Naging maganda ang kwentuhan ng dalawa sa sandaling yon at doon nga ay mas naintindihan pa nila ang isa't isa. Arda, dito ka na kaya sa akin palagi? Ano kaya kung maging full-time ka na dito sa akin na magtrabaho? Para meron naman akong makakausap dito. Pwede naman po, ma'am. Nakadepende po yan sa inyo, ma'am. Kung yan po ang gusto nyo ay malugod ko po yung tatanggapin. Maganda po yan para may pangbayad ako sa tuition ng anak ko. May anak ka na pala, Arda? Opo, ma'am. Nasa 12 years old na din po siya ngayon. Yun nga lang, para naging spoiled yata. Lahat ng gustuhin gustong ibigay sa kanya. Di naman ako makatanggi kaya ito, doble kayod. Natatawang kwento ni Arda. Ganyan talaga ang mga bata. Hayaan mo at makakapag-isip din yan kalaunan at pasasalamatan niya ang mga paghihirap mo. Sana nga po, ma'am. Siya po pala, kailan po ako mag-uumpisa, ma'am? Bukas na bukas din ay pwede na. Ganito na lang, isama mo na dito ang anak mo para dito na rin siya manuluyan at para matulungan kitang gabayan siya. At ako na ang bahala sa gastusin sa pag-aaral ng anak mo, Arda. Maraming salamat po, ma'am. Hulog ka po ng langit. Nangyari ngang doon na tumuloy itong si Arda at ang anak nito sa pamamahay ni Isabel. At sa tulong nga nitong si Isabel ay gumaan ang mga pasanin nitong si Arda. Kapalit ng lahat ng yon ay ginawang sipagan pa ni Arda ang pagtatrabaho sa pamamahay nitong si Isabel hanggang isang araw. Habang naglalabada itong si Arda ay di inaasahang nadulas ito doon sa may malumot na parte ng semento. At dahil sa nagpagulong-gulong siya doon sa may putikan, kung kaya't napuno ng putik ang kanyang damit at ang mukha nito.
Ando naman itong si Isabel sa sandaling yon na nakikipag-usap dito kay Arda. At natulala din ito sa biglaan ng pangyayari. Mabuti na lang na walang nangyaring masama dito kay Arda at agad na ginawa niya itong lapitan para patayuin. Maraming salamat po, ma'am. Natatawang sambit nitong si Arda. Sa sandaling yon ay nagtawanan na lang yung dalawa. Maligo ka na lang muna dyan. Magbanlaw ka ng maigi dahil puno ng dumi ang mga putik dyan. Ito tuwalya, gamitin mo na muna. Ginawa nga nitong si Arda na maligo doon din mismo sa pinaglalabhan nito dahil sa meron namang doong CR sa labas. Lumabas ng CR na nakatowel lang itong si Arda at papuntang kwarto na sana para magbihis. Nang laking gulat nitong si Isabel nang napadaan sa kanyang harapan itong si Arda, nang masilayan niya ang nag-iisang palatandaan nito sa kanyang anak na matagal na nitong hinahanap, ang balat na makikita sa likod na balikat ng anak nito. Hindi muna nagpahalata itong si Isabel sa sandaling yon at ginawa niya munang tumahimik dahil sa gusto pa nitong kumpirmahin ang buong katotohanan. Sa sandaling yon ay naluha itong si Isabel. Sa tagal-tagal kong naghanap sa anak ko, nasa harapan ko lang pala siya. Kaya pala napakagaan ang loob ko sa kanya nang una kaming nagkita. Meron nga pala talaga kaming connection sa isa't isa. Pagbalik nga nitong si Arda ay agad siyang tinanong nitong si Isabel. Arda, sino nga ulit ang nagpalaki sa'yo ng bata ka pa? Si Aling Josephine po, ma'am. Josephine San Gabriel. Nang marinig nga ni Isabel ang pangalan ni Josephine, ay doon ito napatabo ng kanyang mukha dala ng pagkamangha. Dahil itong si Josephine ang anak na babae ng yaya nitong si Isabel. Bakit po, ma'am? May problema po ba? Wala naman, Arda. May naalala lang ako. Pwede ba makahingi ng favor sa'yo? Pwede mo ba ako masamahan dito kay Josephine? Bukas na bukas din. Gusto ko siyang makilala. Okay po, ma'am. Wala pong problema yan. Bukas na bukas din po kung gusto nyo ay sasamahan kita sa kanya. Kinabukasan nga